Happy Wednesday, beautiful people! Nakangiti nga tayong bumaba dahil malinis ang ating kabahayan dahil bago tayo matulog kagabi ay niligpit muna ni Mama yan. Eto na nga kami ni Daddy at naglilinis na sa kusina at nape-prepare na din tayo ng ating dadalhin for work. Pinaghanda ko syempre ang aking asawa ng kanyang coffee for work at naghanda rin tayo ng kanyang sandwich na babaunin at yan na nga ang kanyang tanghalian. Eto nga kasi ang mabilis na lutuin at ihanda at alam niyo naman ang ating buhay. Palagi tayong nasa daan kaya naman hindi tayo talaga nakakakain ng maayos. Nagmamadali na nga kami dahil seven seventy na nang bumaba kami ni Daddy. Ayan na nga ang ating kusina at eto na, pinag-brew na tayo ni Daddy ng ating morning coffee. At eto na nga, tapos na tayong mag-prepare ng kanyang baon. Kaya naman si Mama ay nag-prepare na din ng kanyang Great Taste Coffee na dadalhin sa work. Ang almusal nga natin ay toasted bread with Star Margarine na garlic flavor at eto nga ang ating na-receive ng Pasko galing kay Santa. Kaya naman sa nagpadala, maraming maraming salamat. Ready na ang ating work coffee at inaamoy-amoy pa ni Mama yan. Siyempre hindi tayo umupo dahil alam niyo naman tayo nagmumultitask at mabilisan lang kumain ng almusal. Abay, ilan taon na din nang huli ako makatikim ng Star Margarine kaya naman namiss ko ito ng bonggang-bongga. At syempre ini-enjoy din natin ang ating morning coffee. Kaway-kaway sa mga katulad ko na sumasawsaw ng tinapay sa kanilang kape. For almusal, abay ganyan nga ang trabaho ko sa Pilipinas. Ready na si Mamang pumasok for today at tingnan nyo naman yan. Talaga namang matching ang outfit ni Mama sa kanyang sapatos dahil why not, chalk not. Abay, hirap yang yumuho kaya nakaupo habang naglalagay ng sapatos. At eto na tayo sa ating morning drive. Ngayon ay maulan at talaga namang foggy. Eto na nga tayo, naglagay tayo ng ating lipstick at napakapusyaw na nga ng ating kulay. Siyempre umiinom tayo ng kape at tingnan nyo ang aking ilong. Abay, dinalaw tayo ni Rudolph at talaga namang namumula pa yan. Habang hindi pa nga tayo pinagbubuksan ni patient ng pintuan ay nag-document muna si mama sa sasakyan. At syempre tumatawag na tayo sa ating next patient. Ganito mga kabesi ang buhay natin sa daan at pagka-uwi naman sa bahay ay hindi pa natatapos ang ating trabaho. Papunta na tayo sa ating last patient at umiinom pa rin si mama ng kape para naman hindi antukin. Napakatarik na ng daan papunta sa kanilang bahay at tingnan nyo naman yan, wala ka halos makitang tao dahil ikaw ay nasa kabundukan. Pagka-uwi nga ni mama ay gutom na gutom at eto na ang tira-tira ng mga anak ko na manok kaya naman inubos na ni mama yan. At syempre naman ang ating dessert for today, ang minekos-mekos ni mama na ube halaya na talaga namang napaka-creamy at napakasarap. Pagkatapos nga natin ang trabaho ay hinatid natin si Bunso sa kanyang swim practice for today. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing.